Naimas?
Wen na.
May isang order. Darsama?
Yun ba? Alam niyo na ang gagawin niyo, ha? Kailangan siya ng buhay.
Tumander ka!
Malambot yung lalamunan ko, ha? Baka matulak ka ng kapwa mo.
Huwag kang papalag, sasama ka sa amin! Tayo!
Ren, ha? Anyamit dyan, ninaramit ang pahiga sa manok! Pen, pen, karapen, di kutsilo, di almasen, aw, aw, di karabaw. Paano? Ten, diya! Ah! Ah! Ano? Matigas ang ulo, ha? Matalas, ha?
Tipaklong! Ang lalakas niyo magsitalon! Sakay! Dali!
Hala, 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 hala! Takbo! Ayan ang mga po! Hala! Bullseye!
Ay! Ay!
Hoy! Napapaligiran namin kayo! Sumuko na kayo!
Ano kayo? Sinuswerte? Hindi kami susuko! Alam ko! Huli na lang gusto ninyo! Sa pera na ako namin sa bangko!
Kung sa bagay, Hepe, iniisip ko, kasalanan natin ang nangyayari sa bayan eh. Matapos natin iboto ang mga kandidato, hindi na tayo kumikilos. Inaasa lang natin sa kanila lahat. Sa halip na makipagtulungan tayo. Ang iba naman,
Hepe, hepe, may nagbabarilan no.
Saan?
Doon no, sa bodega ni Mang Cesar Butike.
Natasha, mamaya mo na ituloy yung tungkol sa mga kababayan natin. Oh.
Ay, salamat, Hepe.
Kayo! Alis kayo dyan!
Oo! Tara, dali mo!
Sino bang in charge?
Ako po, sir.
Ano ba to?
Mga hold-upper. Tinira yung rural bank ng San Vicente.
Malas naman mga ito. Dito pa sila napunta. Pero na Heller.
Dalihan mo at na ito!
Ang lakas naman ng pangamoy ng purinarya to.
Hoy! Kayo riyan sa loob! Mabuti pa, sumuko na kayo! At i-checking ko sa inyo! Hindi kayo maano! Sumuko na kayo na mahusay! Para makalabas kayo ng buhay!
Alam ko! Isasalvage niyo lang kami! Lumang tugtugin yan!
Kaibigan, hindi uso dito yung sinasabi mong salvage. Mabuti pa, sumuko na kayo sa akin. At i-checking ko, bibigyan ko kayo ng pagkakataon ipagtanggol ang sarili sa husgado.
Gastado na yung gimmick mo! Matagal na namin narinig yan!
Hindi namin kailangan ipagtanggol ang sarili namin sa husgado! Dito lang! Ito ang husgado! Ang abogado namin magtatanggol sa amin!
Gasgas na pala yung sinabi ko.
Pare, sumuko na tayo. Hindi matotodas tayo rito.
Tumigil ka nga dyan! Pati tuloy ako ninanasip! Wala magpapaputok sa inyo! Susuko kami kay Hepe!
Ako ang hepe rito. At kanina ko pa kayo pinasusuko.
Pare, si Epi na pala yung pinagsabi kanina. Tayo pagka hindi tayo sumuko dyan.
Hepe! Sa'yo lang kami susuko! Pero kailangan, tumawag ka ng mga reporter! Sina Tulfo! Patigas! Ang gusto ko, kaharap sila sa pagsuko namin! At ipatawag mo na rin sila Korina Sanchez, Noli de Castro, ang TV Patrol, at ang Hoy Gising!
Para ano? Para sumikat kayo? Malagay kayo sa dyaryo? Sa TV? Para gawing pelikulang istorya ninyo? Para palabasing masamang mga pulis? Hoy! Hindi dapat gawing pelikulang buhay ng mga katulad ninyo!
Ah, ganun ha!
Magsama ka ng isang pulis. Ikutan niyo. Kokopera kita.
Bitiwan mo yan! Bitiwan mo!
Sorry. Dali, sakay!
Huwag na, baka pumapano pa kayo.
Ay! Philip!
Hey! Ponyong pin granada! Kading! Natanggal yung pin! Ponyong!
Eh, nataranta nga ako eh.